Ayos ba mga idol? Karon porma tayo tao ngayon, no? Atin nag-graduation na yung mga idol. So, good morning mga idol. Karon mag ang vlog na ko karon ay try kong magsuot ng mga ganito mga idol dahil sanay ko sa bukid mga idol, yung sinusuot ko mga ano mga mga ano lang ba, mga ang tawag nun, mga ano lang ba, mga kisi-kisi ba sa Bisaya pa. Ah, yung damit pang bukid mga idol, minsan lang ko magsuot ng ganito mga idol. Oh. Try ko magsuot ng ganito mga idol dahil atin ako ng graduation nga. Dahil atin ako ng graduation ngayon mga idol sa anak ko. Porma tayo ng tao ngayon mga idol. Ito ngayon, oh. Ah, ito ay isuot natin mga idol. Sapatos na itim. Minsan maano kasi ako mga idol, hindi ko makakilos pag ganito pag isuot mga idol. May slacks ako mga idol. Hindi ko sinusuot yung slack ko, parang hindi ko makagalaw mga idol. Hindi kasi ako sanay mag-slacks mga idol eh. Ito, ito ang isuot ko ngayon, maong. Para fresh. Tingnan mga idol, lagyan ng medyo mada mga idol, mamada. Ito na siguro suot. Pangit man mga idol. Ito na lang itim. Parang ragged pa rin tingnan mga idol. Hindi ka, pag sanay ka sa, pag hindi ka sanay sa mga formal na okasyon mga idol, parang ragged pa rin tingnan mga idol. So, yun lang mga lods. Thank you for watching.